Basta depende.
Kaya may mangga pala yun, no?
Bro, dito ka na magbanlaw.
Oo nga eh, kaso
Kasi mag-aagawan tayo doon sa isang CR.
Tama.
Hindi na ako magbabanlaw eh.
tinan mo to, siguro wala atang dala sabon.
Wala, talaga.
Little Island lang yan ah.
Kape nga, babalikan ko pa eh.
Nakisabon na dito eh.
Kaya yung sabon yan.
Diyan lang po.
Hindi kaya pang ano yan ng kambing.
Hindi, Kojic, Kojic.
Sabi niya pang ano daw ng puwet eh.
Kojic.
Kojic yan, Kojic.
Ganyan yung sabon sa bahay eh.
Hindi mo alam, sabon pala ng PNP yan eh.
Oo nga eh.
Lotatin nga daw yan.
Shell guard.
Pang-aso pala po.
Shell guard.
Pang-aso pala yan.
Okay na yan, basta talo-talo.
Ang tanggal ng kalapa, ang tanggal ng kuto yan pre.
Kasi iba yung kulay ng ano eh. Wala akong yung ganyan.
Ano sabon mo? Koji?
Baka mamaya hindi nga pala sabon sa...
Gluta team.
Glutatin.
Hindi nga, ayan oh.
Yes, pampaitim.
Yeah.
Shell guard daw po.
Anong amoy? Pag may amoy na pang Doberman yan.
Ah, pag Doberman.
Matapang.
Lota yan, no? Koji kaya yan.
Pag matapang yung amoy, pandog.
Lagas-lagas balahibo mo niyan, bro.
Hindi, tingin ko shampoo ano yan, sabon ng ano, ng manok, panabong.
Binili ko na nga lang para bihis na lang.
Diretso.
Oh, dito na maligo.
Manok dito eh.
Hindi.
Pangkondisyon niya, kuya.
Yes.
Nakihilamos nga ako eh. Sabi ko, baka Kojic eh.
Pangkondisyon.
Ako mo na.
Baka dumama yung Kojic yan ganyan.
Hawakan mo. Kasi pagdating doon, wala na. Nakapila dun sa ano.
Pangkondisyon ng manok ah. Manok.
Dapat pala nagdala na rin ng shampoo eh.
Eh, nak, nak, nak.
Ay, saan ba yung tubig?
Halika nak, dali, video mo yung dalawa, video mo yung dalawa.
Yan.
Wala.
Ang ginagawa dito, che.
Mabuksan.
Sir, sinisip-sip daw eh.
Mga 30 seconds, mga 30 seconds.
Ah, sinisip ba?
Ginagawa. Wala, wala, wala. Mahina.
Parang masarap ang... Okay ba tubig dito?
Eh, siyempre, namnamin mo lang. Masarap yan.
Oo. Masarap nga. Sabi yung Kojic ito.
Eh.
Ay.
Yes, Kojic. Dati yan, pampaitim.
Kojic. Ayan.
Pwede.
<laughs> Kojic.
Oh. Pag natuyo tayo niyan, bro, pag natuyo tayo niyan,
Gulatatin, kung tawagin, ha?
Eh.
Nice.
Ibang ano pala sabon.
Oh.
Hindi nga pang itik yung sabon na yan.
Lagot kayo. Sabon na ng mga itik eh.
Oo nga.
kaya nga ang puputihin nila eh.
Sabon ng mga ano.
Wow.
Saan yung ano nito? Ah, baka ang ano purpose nito. Pakibukas po! Po! Nay! Pakibukas naman po! Inaantay ko na yung response, parang layo eh.
Ginawang telepono mo.
Dito yan, eh. Tubig yan, eh. Tubig yan. Baka may gripo siya.
Oh, yun na, ayan na, naririnig na ako.
Oh, <laughs> lumalabas.
Binuksan nga.
Sabihin nyo kain. Ibigay nyo sa amin yung ano.
Nakuha na yung buti na.
Grabe, nakakaputi. Ano? Kailangan bumalik uli ako.
Sanay na sanay si Jerry magano. Dati kasi ito nasali sa amateur eh.
Sungkit panty.
Wala din yan dyan.
Hindi naman kaya nang inumin yan.
Ayun, lima. Wala. Matigas na rin yan.
Pinuntahan natin dati sa ano, no?
Ayun, sa kabila.
Sa Paite, no? Hindi uso tubig, buko lang.
Ayun yung nakapatong doon sa lantana.
Kung hindi kape, kung hindi kape, buko.
Ito.
Yan.
Buko lang talaga. Ang dami.
Walang tubig.
Mababa pa, no?
Oo.
Ingat ka, oh.
Walang tubig.
Magkano ng tubig sa taas. Tinatanong kung galing ng probinsya.
Oo, kasi
Kung marunong ka
Okay lang,
taga-taas tayo sa
umakyat sa buko.
Pare, malaglagan ka niya ha.
wala
Wala stick.
Minsan na, tuloy.
Hindi nyo kasi sinasabi na ako'y nanunungkit din. Eh, problema kasi, maiksi ito.
Iba na susungkit mo.
Lapit lang eh.
Malapit lang. Malapit. Jer, hanggang, ito huling tanong, hanggang saan pa ba?
Ay, naka.
Okay, okay. Maandun pa. Mansion. Ganda ng mansion dito. Ang ganda ng mansion dito.
Kilos ng Bicol.
Ayan ang ulan. Wow.
Uy. Tapos na, dito kami sa Gabas. Barangay Gabas. Elementary School.
Parang may tinunaw na yelo yan.
Good morning, good morning, good morning, good morning. Shout out sa mga kaibigan namin. Hello, hello, hello. <laughs> Hindi ko lamig na. Out lahat kasi summer eh.
Wala pa ba yun?
Not time. Dating pandesal, malamig sa
Mm.
Uy, puta.
Suwa ba yan?
Suha yan.
Mamaya tira tayo niyan. Ano suwa oh, lalaki na suwa nila rito.
<laughs> Sa buhi. Sa may gabas.
Or sir, ano masasabi mo?
Magandang umaga mga kapatid. Dito kami sa ilog. Dito kami sa